Bagamat nanindigang hindi siya sangkot sa rebolusyon, si Jose Rizal ay itinuring ng mga Kastila na banta sa kanilang pamumuno. Dahil sa kanyang mga isinulat, Noli Me Tangere at El Filibusterismo, na nagpapakita ng katiwalian at kalupitan ng mga Kastila, siya ay dinakip, nilitis at hinatulan ng kamatayan. Noong Disyembre 30, 1896, binaril si Rizal sa Bagumbayan, ngayon ay Luneta. Sa kanyang huling oras, isinulat niya ang tula na Mi Ultimo Adios, isang mapait ngunit mapagpalayang paalam sa kanyang inang bayan. Ang kanyang kamatayan ay hindi nagtapos sa katahimikan. Sa halip, ito ang nagpaalab lalo sa damdaming makabayan ng mga Pilipino. Lalo pang lumakas ang Katipunan at dumarami ang lumalaban para sa kalayaan. Si Rizal ay hindi lamang martir, kundi simbolo ng edukasyon, pagkakaisa, at mapayapang pagbabago. Ano ang pinakamahalagang aral na natutunan mo sa buhay ni Jose Rizal? I-share sa comments.